Nagising si Sofia dahil masama ang kanyang panaginip at pawis na pawis siya. Pagdilat niya, nakita niya si Adrian sa tabi niya, mahimbing ang tulog nito. Paghawak niya sa kanyang noo, may towel doon. Inalagaan ba siya ng binata? Aniya sa sarili. Tinitigan niya to at pinagmasdan ang mukha nito. Napakagwapo ng binata pero alam niya, paggising nito ay napakasuplado. Pero alam niya mabait din naman to. Mali lang sila ng pagkakakilala sa isa't isa. Hindi siya nagsisi na ibigay niya ang kanyang sarili noon at nagbunga yon ng kanyang anak. Pero paano kung ilayo na nito ng tuluyan ang kanyang anak? Yon ang laging tanong niya sa kanyang sarili dahil alam ng dalaga na hindi sila nababagay ng binata. Nakatitig lamang siya sa mukha ni Adrian nang gumalaw ito at gumising. Pagkadilat ni Adrian, agad pumikit si Sofia para magkunwaring tulog pa rin. Muling sinalat ni Adrian ang noo niya upang tingnan kung mainit pa rin ba siya. Sobrang bilis ng tibok ng puso ni Sofia na sandaling iyon. Tipong di na siya makahinga. Nang inalis ni Adrian ang kamay sa noo ni Sofia, kunwaring gumising siya at tumingin sa binata. Mabuti't bumaba ng lagnat mo. Kumusta ng pakiramdam mo, Sofia? Nag-aalalang sambit ni Adrian. Okay na ako. Mabilis lang yung tibok ng puso ko. Ibig kong sabihin wala na akong lagnat. Nahihiyang sagot ni Sofia sa binata. Napangiti naman si Adrian. Natutuwa talaga siya kay Sofia dahil napaka-inosente nito pagkausap, kahit na minsan ay nagsusungit. Mabuti naman at magaling ka na. Magaling kasi akong doktor kaysa kay Doktor Leandro. Natatawang sabi ni Adrian sa dalaga. Pasensya na pala at naabala pa kita. Okay lang at hindi ka abala sa akin, Sofia. Magpahinga ka lang muna at dito muna kami ni Sander hanggang sa gumaling ka. Naku sir, wag na, may pasok ka din. Masyado nakakahiya na sa'yo. Pagtanggi ng dalaga. Ako ang may-ari ng kumpanya, kaya kahit anong oras pwede akong hindi pumasok. Nakangiting sabi ng binata. Napangiti na lamang si Sofia. Ano bang nangyayari sa boss niya na kilala niyang arugante at mayabang? Ano kayang nakain nito at naging mabait sa kanya? Pasensya ka na kung masama ang pinakita kong ugali sa'yo noon, Sofia. Sana mapatawad mo ko. Ayoko naman maging masama sa'yo eh. Naiinis lang ako dahil ayaw mong aminin na ako ang totoong ama ni Sander. Paliwanag ni Adrian. Sorry din, sir. Natatakot lang akong ilayo mo sa akin ang anak ko. Siya na lang ang meron ako. Matapos akong talikuran ng mga magulang ko at kapatid dahil sa pagbubuntis ko noon kay Sander, tinakwil nila akong lahat. Malungkot na sabi ni Sofia. Alam ko, kaya nakonsensya din ako sa mga masama ko nasabi sa'yo noon. Maswerte ako na ikaw naging ina ng anak ko. Salamat din dahil tinuruan mo si Sander na mahalin ako kahit hindi naging mabuti ang trato ko sa'yo. Seryosong sagot ni Adrian.
Ama ka niya, at ayokong lumaki siya tulad ng ibang bata na may sama ng loob sa magulang. Matalinong bata si Sander, madali siyang makaintindi. Kaya nung naghahanap siya ng ama, gusto din kitang hanapin at ipakilala siya sa'yo, pero wala akong lakas ng loob. Sofia, gusto ko sana na sa Amerika ko na ipagamot si Sander para mas mabilis ang kanyang paggaling. Mahinahong sabi ni Adrian sa dalaga. Alam ko na masakit sa aking mapalayo ang anak ko, pero kung sa ikabubuti naman ni Sander, sige, pumapayag ako, Sir Adrian. Malungkot na sagot ni Sofia. Hindi ko siya ilalayo sa'yo. Siyempre, kailangan kasama ka, Sofia. Nakangiting saad ng binata. Talaga? Pero paano ang daddy mo? Tanong ng dalaga. Marami pa namang pwedeng makuhang nurse si daddy. Mas kailangan ka ng anak natin. Paliwanag ng binata. Sige, kung anong plano niyo at ikabubuti ni Sander, pumapayag ako. Nakangiti ding sabi ni Sofia. Kaya mag-umpisa tayong muli para sa ikabubuti ng anak natin na si Sander. Wala na ring bisa ang kontrata, gusto kitang mas makilala pa. Sabi ni Adrian at nilahad ang kanyang kamay kay Sofia, tanda ng pakikipagkaibigan. Tinanggap naman to ng dalaga at ngumiti sa kanya si Sofia. Dahil sa sayang nararamdaman ni Adrian, hinila niya ang kamay ni Sofia at niyakap ang dalaga. Hinaplos niya ang mahabang buhok nito at bumulong sa dalaga. Huwag ka nang matakot sa akin. Kilalanin mo rin ako para mas maging komportable tayo sa isa't isa, Sofia. Sige, Adrian. Maikling sagot ni Sofia, pero nakangiti dahil kahit papano hindi na siya naiilang sa tatay ng kanyang anak. Kinabukasan, inayos na ni Adrian ang kanilang mga dokumento papunta sa Amerika at nagpaalam siya sa kanyang daddy na ito na munang mamamahala sa kanilang kumpanya at mga negosyo. Di din kasi niya sigurado kung ilang buwan siyang mawawala. Sina Sofia at Sander naman nagpaalam na sa school ng bata na hindi na muna si Sander makakapasok. Malungkot man pero kailangan magpagaling ni Sander. Mamimiss ka namin, Sander, sabi ng teacher ng kanyang anak. Kayo din po, mamimiss ko, teacher. Pagbalik ko po, dito pa rin po ako mag-aaral, sagot ni Sander. Magpagaling ka, Sander, at mag-iingat ka palagi, sabi ng isa sa mga kaklase ni Sander. Niyakap ni Sander ang kanyang mga kaklase at ng teacher nito. Naiyak naman ang bata, pero biglang sumaya ang kanyang mukha nang makita ang kanyang daddy Adrian na may dalang mga pagkain para pagsaluhan nilang magkakaklase. Hello kids, ako ang tatay ni Sander. Kain tayo at mag-enjoy kayo bago umalis si Sander. Masayang sabi ni Adrian sa mga bata. Naiiyak naman napangiti si Sofia sa mga kaganapan. Nilapitan siya ni Adrian at inakbayan habang pinagmamasdan ng mga bata na masayang kumakain.
Makalipas ang anim na buwan, muling bumalik sila Adrian, Sofia at ang anak nilang si Sander. Magaling na ang kanilang anak dahil maayos ang naging operasyon nito sa puso. Sinalubong sila nila Elena at Doctor Leandro sa airport. Napasimangot naman si Adrian nang matanaw ang doktor dahil patuloy pa rin to sa panliligaw kay Sofia. Baby Sander? Sigaw ni Elena. Mommy Ninang! Sigaw din ni Sander at yumakap na mahigpit sa kanyang Mommy Ninang. Sander anak, kamusta ka naman? Ang aming superhero? Masayang sabi ni Doctor Leandro. Daddy Leandro, magaling at strong na po ako. Nakangising sabi ng bata. Mabuti naman anak, namiss din kita pati na rin si Nanay Sofia mo. Malambing na sabi ng doktor at nginitian si Sofia. Sinamaan naman ng tingin ni Adrian ng doktor. Sa inis niya nauna na siyang maglakad. Bago sila umuwi sa mansyon, dumaan muna sila sa isang restaurant at kumain. Kasama pa rin nila sina Doctor Leandro at Elena. Masaya silang kumain. Maliban kay Adrian na nakasimangot pa rin dahil sa paglalambing ni Doctor Leandro sa dalaga. Sofia, kamusta ka naman? Lalo kang gumaganda. Pagpapatuloy ko na ba ang panliligaw ko sa'yo? Pabirong sabi ni Doctor Leandro. Nasamid naman si Sofia. Agad na inabutan ng tubig ni Adrian ang dalaga. Hindi kasi magandang biro ang panliligaw sa harap ng pagkain. Seryosong saad ni Adrian at tumayo na. Pasensya na. Ako na maghahatid sa inyo, Sofia. Gusto ko rin makabonding ang anak ko. Namiss ko na ng sobra si Sander, sabi ng doktor. Sa mansyon ko iuwi ang mag-ina. At tigilan mo ng kakatawag ng anak ko kay Sander dahil kami lang ni Sofia ang magulang ni Sander, supladong sabi ni Adrian. Kahit na ikaw ang totoong ama ng bata, ako ang kinamulatan ni Sander na daddy ni Adrian. Dahil wala ka sa tabi nila nung naghahanap ng ama si Sander. Aroganteng sagot naman ng doktor. Pero ngayon, nandito na ako. Kaya wala kang karapatan na maging ama ng anak ko. Inis na sagot ni Adrian. Tama na yan, please. Nasa harap kayo ng bata. Hindi tama nag-aaway kayo ng ganyan. Pagsasaway ni Sofia sa dalawa. Pasensya na kayo sa inakto ko. Mauna na kami para makapagpahinga na si Sander. Paghingi ng paumanhin ni Adrian. Pasensya ka na rin, Sofia. Sa sunod na lang tayo magbonding, Sander. Pagpapaalam ni Leandro. Sige, uuwi na ako, Beshi. May duty pa kasi ako eh. Paalam din ni Elena at humalik sa pisngi ng kanyang best friend at kay Sander. Mag-iingat kayo. Bukas ako pupunta sa apartment natin, Beshi. Habang nasa sasakyan sila, tahimik lamang si Adrian. Si Sander natutulog na habang magkayakap sa kanyang mama. Habang nagda-drive, sinisilip ni Adrian ang mag-ina na mahimbing nang natutulog.
Napakasayang pagmasdan bilang tatay na kasama niya ang kanyang mag-ina. Pero hanggang ngayon hindi pa rin niya makuha ang puso ni Sofia. Tila nandyan pa yung doktor na manliligaw nito. Naiinis talaga siya kay Leandro. Kailangan mapasagot na niya si Sofia bago siya maunahan ng doktor na yon. Liligawan niyang muli si Sofia at hihingi siya ng tulong sa kanyang anak na si Sander. Nasa mansyon na sila. Bumaba si Adrian para buhatin ang kanyang anak na magkatitigan sila ni Sofia at muntik niya nang mahalikan ito sa labi. Tumikhim naman ang binata at sumenyas na bubuhatin niya si Sander para ipasok na sa loob. Nakasunod lamang si Adrian kay Sofia papaakyat sa silid ng anak. Pagkalapag nga ni Adrian sa binata, agad niya itong inayos sa pagkakahiga at kinumutan na niya ito. Magpahinga ka na rin, Sofia. Good night, wika ni Adrian at hinagkan ang dalaga sa pisngi. Sa gulat, hindi nakapagsalita si Sofia. Nakatingin na lamang siya sa binata na papalabas na sa kwarto. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman dahil dati naman siyang hinalikan ni Adrian pero hindi ganon ka-sweet. Naninibago lang talaga siya sa mga ikinikilos ng binata kahit nung nasa Amerika sila. Sobrang bait at lambing nito sa kanya at hindi talaga siya sanay. Niyakap na nga lamang ni Sofia ang kanyang anak dahil kinikilig siya ngayon sa mga inaakto ng binata. Iniisip ng dalaga kung paano kung masanay na siya sa paglalambing ni Adrian. Ayaw niyang masanay. Hindi siya nababagay sa binata at malamang tumutol pa ang daddy nito. Kinabukasan, inasikaso ni Sofia ang mga requirements ni Sander para mapa-enroll nila ang anak sa dating school nito. Good morning, Sofia, sabi ni Adrian. Good morning din, Sir Adrian at Don Arturo. Nakangiting bati ni Sofia. Kamusta ka naman, iha? Tanong ni Don Arturo. Okay lang po, medyo naninibago lang po. Huwag kang maiilang sa amin. Ina ka ng apo ko, kaya hindi ka na iba sa akin. Nagpapasalamat ako sa'yo kasi binigyan mo ko ng tagapagmana. Nakangiting sabi ng Don. Maraming salamat po. Nakangiti pa rin sagot ng dalaga. Maaga kang nagising. May lakad ka ba ngayon? Nagtatakang tanong ni Adrian. Ipapa-enroll ko si Sander. Gusto niya na ulit mag-aral? Sagot ni Sofia sa binata. Ah sige, sasamahan ko kayo mamaya bago ako pumasok sa opisina. Sige, Sir Adrian, ikaw ang bahala. Wika ng dalaga. Mag-almusal ka na muna. Sumabay ka na sa amin, iha. Pag-aaya ni Don Arturo sa dalaga. Sabay-sabay na nga silang nag-aalmusal at nang magising si Sander, pumunta na rin ang bata sa kusina at naglambing sa kanyang lolo at daddy.
Good morning po, Lolo, Daddy Adrian, Mama Sofia. Malambing na sabi ng bata, tsaka humalik sa kanila. Good morning, apo ko. Masayang bati ng Don sa kanyang apo at hinagkan ito sa pisngi. Magandang umaga sa mabait at malambing kong anak. Pagbati ni Sofia at niyakap niya si Sander. Mama, mag-aral na po ako ulit, di ba? Opo, kaya mag-almusal ka na para aalis na tayo mamaya. Masayang sagot ni Sofia. Sasamahan ko kayo anak at pagkatapos mo mag-enroll, mamimili tayo ng mga gamit mo sa school. Nakangiting sabi ni Adrian. Wow, very good naman ang apo ko at mag-aaral na. Paglalambing naman ni Don Arturo. Yehey! Sobrang saya ko po! Sigaw ng bata at nagtawanan silang lahat. Nakabihis na silang tatlo. Nagulat pa nga si Sofia na iisa lang ang kulay ng kanilang mga damit. Naka-family shirt silang tatlo. Ang nakaprint ay sa kanyang damit, The Queen. Kay Adrian naman, The King, at kay Sander naman, The Prince. Sa likod naman ang suot nila na nakaprint ay Monteverde Family. Natatawa na kinikilig si Adrian na makita ang suot nilang tatlo ang pinagawa niyang family t-shirt. Sobrang saya ni Adrian. Ito talaga ang pangarap niya. Ang masayang pamilya kasama ng kanyang anak at si Sofia na nagpapatibok ng kanyang puso. Sa sobrang kilig at saya naman ng binata, ay hinalikan niya sa pisngi ang kanyang mag-ina at niyakap ang dalawa. O diba, bagay sa atin ang mga damit. Masayang sabi ni Adrian at masayang tumatawa. Oo nga po, Daddy. Saan po ba tayo pupunta? Pagtatakang tanong ni Sander. Pagkatapos mong mag-enroll, mamamasyal tayo sa amusement park. Masiglang sagot ni Adrian sa anak. A-absent ka na naman ba sa trabaho mo, Sir Adrian? Nag-aalalang tanong ni Sofia. Hindi naman malulugi ang kumpanya ko kung gugustuhin kong magkaroon ng family day sa inyo, di ba? Kaya tara, aalis tayo para madami tayong activities na magawa. Masayang sabi ni Adrian. Papalabas na sila nang bumaba sa hagdanan si Don Arturo at masayang binati ang tatlo. Wow, saan ang lakad ninyo? Ayaw mo ba akong kasama? Kunwaring pagtatampo ng matanda. Lolo, tara, sama po tayo, sabi ni Sander na naglalambing sa kanyang lolo at niyakap niya ito. Biro lang, apo. Kailangan ni Lolong pumasok sa opisina dahil naka-leave pa ang daddy mo. Nakangiting sagot ng Don sa kanyang apo. Sige po, Lolo, pero sa susunod kasama na po kayo, ah. Malambing pa rin saad ni Sander. Oo naman, sa summer maliligo tayo sa dagat. Gusto mo ba yon? Yehey! Opo, Lolo Arturo, gusto ko pong maligo sa dagat. Magiliw na sagot ng bata. Daddy, mauuna na po kami. Ipapa-enroll pa po namin ang makulit na to. Paalam ni Adrian sa kanyang daddy.